Ito guys, ah, timbog tayo guys. Grabing init. <clears throat> Ayun, kung may tinamaan guys, ah, hilahin ko na. Medyo may huli na rin ako mga guys. Oops. Hilahin ko lang isa ngayon sa kainitan. Kainit. Medyo mainit dito mga guys. Yan, maghila na ako ng lambat na. Medyo dito tayo sa kababan na ng hila. Medyo init ngayon. Teka lang, pa isa lang ha. Eh, nakakaipon din naman. Ito ako sa Tabakawan mga idol. Uh, hunting tilapia ng bangus. Yan, kung may tinamaan ba.
Oh, tilapia man to, tilapia. Tilapia. Yun. Tatab. Tatab. Uh, grabeng init. Triple talaga kailangan tulot ang mata. Hmm. Yung malaking mata, sakit lang tanggalin ng isda. Sumabit sa bato. Yeah. Oh, tilapia naman. Pamain sa bintol. Oh, tilapia naman. Oh, tilapia. Tilapia dito sa mangroves. Pispan to, pispan.
Nanungurti pa ng bakaw dito. Yan to. Hindi balay o libalay, maliit. Medyo mahirap tanggalin ng uh, ano. Libalay na maliit. Dito sa mangroves. Walang bahay dito. Uh, kasi pag uh, labing dito sa tabi Bakawan, nakakaano ka pa. Silong. At ano masama na panahon. Ayun, may lumasag na maliit. Yung mahirap tanggal ito, triple net kasi. Kaya itong kaya limasag. Putol natin ang mata para bitawan natin, eh, maliliit eh. Maliit, kawawa naman. Lapilitin mo na. Hmm. Bitawan natin yun eh. Baby fish pa, baby. Baby crab pa. Enoy! Wa may, wa na may bangus dire. Nay, kuan. Mga duwag sa maral. Uh. Na, sa muniti naman, mga ha? Aw, hindi agad. Oh, nagkuha ko pamaon sa aking sa pangalimasag. Eh, lisod na ay pamaon ba sa akong pangalimasag? Oh.
Unang bag-o nang gawa.
Bago niya akong lambat. Ay, mga alimasag na gagmay. Ilabay utro para magdagko.
Oo gani. Ang imuha ng bag-ong tripod?
Oh.
Aw, lagi. Gahapon way wa ka way nakakuha bangus gahapon.
Wala ko karya gapon, nagkuhan ko.
Aw, lagi.
Oh, ito, no, pino, uh, tapon.
Kana unta og naalay bangus ka magpa magpa labo-labo diri sa mo ni Kalauan kay
Puro alimasag na. Ay,
ibanan magid siya.
talakitok na, eh, talakitok pang paksiw-paksiw.
Aw. So, sigurado oy.
Mag-arya ka?
Ako gani testingan unta kay pangutana gani ako kay tao kung naka dali ba ta bisag duha ka buok.
Wala man, dito ko gikan, di ako gikan, no?
Ha?
Di ako gikan sa pa, pikas.
Ah, dito nakaarya ka dito sa may duungan dito na may tubig Ha?
Ah, wala pa. Wala pa.
Naa man dito magkawan-kawan ba?
Wala akong arya dito dahil um, mawa, mag-uli na po.
Kana pwede man na imo ha kay i-area kay di man nimo dugayon pag anak ko ah, dili pwede ni atang-atang kay basi
Hindi ba, dugayon ko siya, dagan ko, dagan alimasag og dawat.
Aw dito daghan oh. Ay delikado ubos amo gani ingon ko nga.
Lisod din bagong lambat to ba?
Delikado lagi dito kay ang kana na ang imuha na ng gawa ng imong tripod.
Oo.
Ama yo.
Talakitok nga, eh, talakitok, dahil gagmay.
Adi kana wa wa man pili basta mudam-ag
Ay, pampaksyon nito eh.
di man na siya maha.
Kaya, magbalik tag bagoong eh.
Oo, basta kay ah wala na.
Makayot ay pa bagoong.
Dili ang bitaw siya.
Limasag, labay, limasag eh. Luoy po ba, luoy pa.
Oo.
Murag, bagong panganak pa lang. <laughs>
Oo, dito kay dili man na kay mga dito.
Ay, talapia man eh, talapia.
Ah, kanang tilapia ipaon lang nimo na sa bintol, oo.
Pain sa bintol. Madali tagbangus na, no?
Wa wa pa gani ko sa area.
May, may mo, kurantay mo ha.
Ah, wala di pero daghan ang bisi gani. Daghan ang bisi kay daghan man dawat mo kini limasag daghan.
Okay, dako-dako limasag na niyo. Yan. Kaya pwede na siya.
Oo, la ada dito ko
Oh, pwede na siyang gataan.
Oh, dili ko ka.
Ay! Alimasag.
Ato sa
Malaki-laki na, hindi na pwede kailangan bitawan.
Mga riyo sa kodre basig niya mga kawan-kawan nga ginagmay.
Ah, anoy. Muli na po ko taod-taod, uli na ko taod-taod.
Ah, ha?
Muli na po ko.
Awo gani, oo. Ano daw na nasa? Pila man nakapanyo?
Upat lang na siya.
Aw.
Bish. Kagat yun, pag hindi magbitaw, kagatin, kagatin.
Oh, kanin-kanin pa talaga na.
Ay, talakitok na gagmay. Pangulam-ulam. Ang puti si Liboy, naglaot ba si Liboy? Wala, wala na may, wala na lambat si Liboy na.
Wa man si Iboy nag-arya.
Wala na lambat.
Ay naman lambat niya.
Ang, wala na, pang-alimasag na yan, dulot na. Alimasag na naman, mga alimasag na po ng pino. Alimasag naman ang maliit. Ay, naku, malaki ka muna. Yan o, marami po yung baby fish pa talaga, kaya bitawan natin. Baby crab. Pag malaki, ah, payatin. Pag maliit, bitawan. Pero paano, mayroon tayong, mayroon pa rin tayong anihin. Pero yung ito, pampaksiw-paksiw na ito. Yan, talakitok na pang paksiw-paksiw. Ito, dalawang piraso. Medyo maliit. Ito. Gusto yan, pang paksiw-paksiw. Nandito na, laki na ng mata ng lambat ko. Pero, nag-ano na siya, mabunga nga. Hmm. Sari-sariwa. Ulam-ulam na. Ang ulam, may pambigas pa. Yun. Tilapia naman.
Tilapia. Salmonete. Ah, tilapia tsaka latab. Yung manamis-namis. Grabing init lang talaga. Wala. Patuloy lang tayo. Hanap buhay ito dahil hirap naman hindi magkayod. Kaya pang bigas-bigas. May nabuhay pa talaga oh. Mm. Fresh na fresh. Uy, tumalon pa talaga sa ilalim ng bangka ko. Ay, naku. Grabing init na ito. Yun. Medyo mahina talaga isda ngayon. Sa init na ng panahon. Sa init ng panahon. Uh-huh. Tilapia. Ito siya, bato, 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 bato. Nakita ang mga mangrove siya mga guys, oh. Mga idol. Ayan, dito ako sa tabi ng ano. Medyo mahangin kasi sa lalim. Tamang ano, wala mang bahay dito. Kaya laban lang para hanap buhay tayo para sa ating pamilya.
Medyo mainit na. Ah, uwi na, uwi na ako rin ako. At balik na lang mamayang gabi uli. At paano kahit uh, unti lang ah. Please. Salamat tayo tayo para sa Panginoon na binigyan tayo ng grasya. Yan. Ipakita din natin yung huli lahat natin mga... Ay, naku po. Yan, kita mo dito sa mangrovan, mangrove. Ito, uh, huli ko, huli, huli. Ay, naku. Ayan guys. Yan mga idol. Oh. Ang ano na. May pang may, may pang gatas sa po. Bigas-bigas ba? Ah, thank you, thank you. Thank you for watching. Bye bye. Love you all.